Wala nang buhay nang matagpuan si Von Erica Raimundo, ang seventeen years old na babaeng naiulat na nawawala simula pa noong January thirteen, twenty twenty-five. Natagpuan ang kanyang mga labi sa isang lote sa tabi ng sapa sa Barangay San Agustin, Siyudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa lolo ni Von Erica na si Pericles Malyari, bandang alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga nitong Huwebes, January sixteen, nang makatanggap sila ng report ukol sa isang katawan na natagpuan na tugma sa description ng dalagita. Kinumpirma naman ito ng kanyang mga kaanak.
Actually, we're with the task force ng mga pulis eh. Biniview namin yung ibang C C T V. So, parang eight or something, may nag-report. Habang nandun kami sa isang private C C T V ano sana, sabi ng lead na sa task force, si Sergeant na De La Cruz, meron na reported, proceed tayo doon. Parang nagmamatch doon sa kanyang description.
Sa investigasyon ng pulisya, natagpuan ang bangkay niya na intact ang lahat ng kanyang gamit, kagaya ng cellphone at wallet. Nakapanayam din ng C L T V thirty-six News si Malyari matapos lumabas ang resulta ng autopsy sa kanyang apo. Ayon sa kanya, walang foul play na involved sa kaso. Lalabas naman sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw ang resulta ng toxicology exam kung saan malalaman ang sanhi ng pagkamatay ng dalagita. Samantala, nagpapasalamat naman ang mga kaanak ni Von Erica sa lahat ng tumulong sa paghanap sa kanya.
We really appreciate everybody who contributed to this point, especially the police. Doon ako na-expose on how hard they work.
Para maibsan ang pangamba ng publiko, siniguro ni Pampanga Police Provincial Office Director Police Colonel J D Maandal na ang kapulisan ay nagtatrabaho para sa kapayapaan sa lalawigan.
Nananawagan po ako sa ating mga kababayan na nandito po ang inyong kapulisan na lagi po twenty-four seven na nagbabantay. Kita nyo naman po yung sinabi po ng ating uh, lolo po ng biktima na nung nagkaroon po, nung inireport po nila yan sa ating mga kapulisan, hindi na po tayo tumigil. Ah, hinanap na po natin, nagkandak na po tayo ng investigation at hanggang ngayon po nandito po sila at ating pong ina-assist. Kaya po sa ating mga kababayan, huwag po kayong mag-alala at uh, ginagawa po natin ating trabaho para po mapanatiling tahimik at payapa po dito sa lungsod, uh, sa probinsya ng Pampanga.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.